Talaga.
Simple
Kasi as in talagang almost perfect
Nakilala na rin kita lagi.
Teka, teka, teka.
yung taong yun.
Sinabunutan ako.
Nakilala mo ako.
Almost perfect.
Nakilala mo
Napakabait niya, lahat. Ganun. Yun lang.
Ayan,
Bakit kilala mo sa akin?
Alam mo, sana nga ano.
Oh, Lloyd.
Sana nga mahal ko na lang yung tao.
Oy, Alam mo tayo ginawa dati.
Hindi na dumating sa point na yun.
Wala seven.
Lloyd, parang napa, ano ka, Lloyd, ah.
Alam mo yung pagkakamali ko lang. Akala ko kasi
Porkit ba nanligaw kita
Titignan nga natin pag nandun pa yung mga girls.
Kay Casey na si Mepo.
Diretso na
Tinanggihan mo rin pala si Casey.
There ah.
Wala namang closure.
Kay Meg pala.
Ay, tinanggihan.
Daring ah.
Ren, may ren.
Magkaayos.
Oy, daring ah.
Ano ba yung nag, ano, nag-audition sa, yung nag-practice-practice sa Baykhatz?
Oy, daring ah. Sip. React. React. Sip ah. Daring ah.
Diba?
Oo, ako naman una. Oy! Sip tayo ah.
Kasi alam mo bakit?
Hindi mo nag-inom eh.
Yung time na yun,
Wala. Hindi kayo.
Rekta to.
Hindi, ano, kahit, kahit wala ng chaser.
Beyond limits.
Kahit walang chaser.
Ay, adik. Mahirap yun.
Walang chaser.
Walang sip.
Wala, hindi.
Wala ring sip. Pag walang chaser.
Hindi, yun lang, tapos walang chaser. Ayos lang.
Ping, ping.
Sip nga tayo eh. May chaser na.
Tahimik na nga lang ako. Gusto kong
Mantika na lang i-shot nyo para wala nang ano, di ba? Para rekta patay na.
Hindi na may lalaki kayo.
Bakit ako pwede dyan ah? At na ako niyan.
Patanggal naman
Ito nga yun. Ito wala akong pakialam. Atay ako. Ayop ka.
Pinilihin. Kasi may dahilan
Ay!
Binagsak na.
Hindi ka nang hulog ng ano, shot glass. Basta.
Ang problema
Ah! Ah! Ah!
Ay, binidyohan din dito boy.
Pulutin mo.
Pulutin.
Pulutin mo.
Dumi na yun.
Kaya ko pa boy. Lason.
Hindi, ang nagalaga din yung isa eh.
Sis. Ah.
Ah! Ah! Ah!
Video mo ako.
Hindi, wag na sa'yo. Kay Kuya Han na lang.
Oh, ano ba to? Oh, shot pa. Oh, shot. Tagay, oh.
Kuya Han!
Sige, tagay lang, pare. Ah.
Sa mood ako.
Hindi malulubat yan eh, anak na Hindi yan.
Hindi yan.
Pag hindi ko.
Ber, ano,
Parang sa video niya ikaw ko.
Yakan naman!
Mata yun eh.
Sorry po. Ah. Sorry, galing-galing lang pa. Ay, sorry po.
Asa ka? Asa lasing?
Ay ka ram ha. Bububugin kita ram.
Isa, isa pa, isa pa. Isa pa. One, two.
Three.
Ah, malaki ang malaki.
Ay,
Si Rocky nga one time. Si
Sana yung pinakahawakan, kuya.
Ang galing mo. Ang galing mo
Ako si Rocky. Rock! Rock!
Kuya Aki, I proud you. You proud me.
Rock!
Ano, nakaganyan Pinasa ni Kuya ang yung ano, yung kutsara.
Rock, one time na Rock.
Pwede po ba mag-sorry?
Ng ano, ng sweet corn.
Kuya Aki, Kuya Aki ko.
Rock, one time nga lang.
Alep, di mo ako pagbibigyan.
Tumuloy ka. Ano, nasa na kutsara, wag.
Lloyd.
Darcy daw, Darcy.
Kuya Aki.
Text Darcy. Ang Darcy to.
Ginano ba ige, no? Ginano ba ige? Pag gano'n ng, ng kutsara kayo, ano na pag...
Hindi mo mag-reply. Text mo sa
Mali, mali.
Hindi, yun yung dapat gagawin natin. Alam mo yun yung pag...
Ano
Birds. Birds. Alam mo yung pag...
Yan.
Akin yan, akin yan.
Lagyan natin sa YouTube yan.
Walang pakialaman.
Alam mo yung birds yung pag sinasabi sa...
Parang mali ka eh, no?
Ba't tayo may full, ano yan?
Kaya mo na ako eh.
I-full zoom.
Isa nga, isa nga, isa nga.
Hindi na-adjust na natin eh.
Isa nga, isa nga. Pau, isa nga.
Kuya, akala daw.
Glenn.
Ako, tatablay pa.
Hoy.
Ah, ah, malaki kasi. Ah, ah, malaki.
Tayo.
Pwede na uminom.
Ala, oh.
<laughs>
Nilagkit na yung paa ko, tumulo sa akin.
Tinutok. Nok, nok.
Bati na sila.
Rock, aka muna. Ah.
Bakit?
Here comes. Ito ah.
Pwede na kanino po
Here comes the ship. Here comes the ship.
Kanino bag to?
Sa taon.
Ako na kami sa
Oy!
Kon kayo na ba to?
Hindi, videohan mo ko.
Kon kayo na ba to? Masyado tagal mo eh.
Ano?
Kuya, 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 kuya.
Hinay-hinay lang habang mabasag yung ano.
Ay.
Bird!
Kami kanina pag may tao. Ah, oh, kutsara. Oh, ito hawak ko. Gusto mo? Gusto mo?
Bird!
Video yan, video.
Here comes the ship. Oh, ano yan?
Yan yan.
Tinulo mo yung damit ko.
Sa akin sa
May ganun no?
Yung
De, saan tayo uwi? Dalahi kang.
Ay, sorry.
Rock. Sabay ka sa amin, Rock.
Wala ko nakapahon?
Bobo.
Nakatape!
Nakaipit!
Nakatape!
Hindi, nakapatay eh.
Nakaipit!
Hindi, wala akong nakapapromise.
Patay eh.
Tama kay Marco?
Nakaipit.
Alam mo bakit? Alam mo bakit?
Mark.
Palakihan ng ano ng bote oh.
Mark.
Call!
Mark.
Bote. Palakihan ng bote basta sa akin yung Emperador Long Neck.
Pero yung isa. Call ako dyan, call. Call ka? J-Ubs.
Cold ka? Bongga.
Bongga na, shala pa. Honyos tayo.
Tinanong ko yung dahil siguro nasa.
Honyos tayo.
Ano sabi niya? Saan ka punta? Ah, saan ka ba ngayon? Sabi ko, ikaw, saan ka ba ngayon? Punta kita. Sabi niya, hmm, bakit? Dito ako, ha, bahay.
Sunduin kita. Uwi ka sa bahay.
Sunduin kita. Uwi tayo sa bahay.
Kasi babalihin mo.
Ano, sunduin kita.
Sabi mo sa akin, sunduin ka.
Pwede na.
Sabi mo sa akin, sunduin ka. Okay na.
Siguro okay naman ako.
Nang problema, no?
Eh, ito, ako na magtatagay.
Hindi, ito na.
Pag ako nagtagay, gusto ko inom. Agad. Matagal ang baso eh. Di ba na magtagal ang, ba ang kamay sa, wag lang sa baso. Ay, siya tin ako na siya. Huwag mo kukuhanan. Tangina ah.
Ayos ka! Huwag kukuha na. Ilong mo na. Angat. Ayos ka.
Patay mo yan! Patay mo yan!
Oy, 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 baby! Kiss me na.
Uy!
Ah, putang inan to.
Artista ako. Patay mo yan!
Wala, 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 wala.
Hindi provided ng ano yan. A B S C B N.
Hindi, hindi, hindi. Lumayas ka dito. Ay, may kiss eh.
Kiss mo mukha mo.
Ha? May multo dun.
Sabi niya,
Parang kipiki, parang kipikiti eh.
Kuya Kagin Lile. Lile.
Ayun na. Pasiso. Shot agad. One, two, three, go. Oh, wala na. Pas na.
Hawakan mo kaya ito, Gora.
Ano yan, bitterness?
Tama na kasi.
Ganda, ganda yung ten minutes lang.
Hanggang ten minutes.
Grabe ka na.
Ano na?
Sabi ko patay mo yung camera na yan eh. Hindi provided yan ng A B S C B N. I B S. I B S daw ko, minamali ako nito. Kore mo ko.
Pinakita yung buntot, no?
Isa lang iyakan ako sa'yo. Do you know where you're going to? Do you like the things that I've been
going through?
Ay, hindi ka nga pala yan.
Ako.
Hindi nga pala si Roller.
What am I going through?
Punta.
Kaya?
Ah, punta mo tayo. Punta mo tayo.
Gara ah. Nasa sa katawan ko, ano yung sign sign ko dyan?
Gawa nga scandal, kuya. Ayun, ayun, ayun.
Kalo.
Wala na.
Pakipot ko ang puto na.
Hindi eh.
Pangga, umayos ka dyan, ha? Pangga. Sino?
Si Nonet nyo. Si Nonet.
Eh, ikaw na.
Ada na.
Si Nonet, si Nonet.
Parts.
Hindi, hindi na
Tama ko sila eh, no?
Si ano?
Kaya nga eh.
Damay tuloy ako eh.
Kailangan ganun.
Des, Des. Ano ka?
Kaya nga eh.
Walang yosi.
Hindi pala yata naranasan ni
Meron yan isa.
Kailangan ba talaga ng
Wala na. Ayun, kinuha nito.
Sa YouTube.
Tapos pag ano, pag sinave na ni Francis, siya ang masasave. Ako na pala, Francis.
Pareha namin dare.
Next verse na lang. Text, text na lang.
Sana lang mag
Lloyd, sa'yo na.